Matriarch ng ah, pamilya Maute na nasa likod ng Marawi Siege, hinatulan ng Taguig City Regional Trial Court ng habang buhay na pagkakakulong dahil sa pagpopondo ng mga teroristang aktibidad. Si Luisa Erispe sa sentro ng balita.
Matapos ang halos pitong taon mula nang nangyari ang Marawi Siege, panibagong hustisya na naman ang nakamit ng mga biktima dahil isang desisyon ang inilabas ng Taguig Regional Trial Court Branch two sixty-six na nagpapataw ng apat na po hanggang limampung taon na pagkakakulong sa babaeng pinuno ng Maute Group. Ito ay si Ominta Romanta Maute na nahatulan sa kasong pagpopondo para sa terorismo. Base sa tatlumpu't siyam na pahinang desisyon ng korte, lumalabas na guilty beyond reasonable doubt si Ominta sa pagpapagamit ng kanyang ari-arian para sa terorismo at ginamit din ang kanyang mga pag-aari para magpadala ng mga armas at bomba para sa terorismo. Ang ari-arian naman na tinutukoy sa kaso ay ang sasakyan ni Ominta na namataan sa checkpoint noong two thousand seventeen na may lamang bomba. Naging matibay na ebidensya ito para mahatulan si Ominta. Bukod naman sa apat na po hanggang limampung taon na pagkakakulong, pinagbabayad din si Ominta ng limandaang libong piso at kukunin na rin ng gobyerno ang kanyang sasakyan. Noong June twenty seventeen pa nakakulong si Ominta kasama ang iba pang akusado na sangkot sa Marawi Siege. Ang kanyang asawa naman na si Omar Maute na isa sa naging leader noon sa naganap na bakbakan ay naideklara ng patay noong October twenty seventeen kasabay ng Abu Sayyaf leader na si Isnilon Hapilon. Samantala, pinuri naman ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang pagkakahatol kay Ominta. Patunay lang anya ito na mananagot sa batas ang mga nasa likod ng pagpapakalat ng terorismo sa bansa. Luisa Erispe para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.